Wala nang intro-intro. Ilabas na ang lechon! Sagot na namin ang handaan ngayong umaga. It's officially December. Nailista niyo na ba ang mga ihahanda sa Noche Buena? Kung hindi pa, abay, gulatin niyo sila. Sa mga lechon na ang lasa at itsura, aba, kakaiba.
So, maalat, man- manamis-namis.
Ang sikat na lechong Cebu, nilalantakan na rin dito sa Maynila. Dito nga sa Pateros, bidang-bida ang lechong ito. Pero teka, ano itong misteryosong nahagip ng aming kamera? Lechon na ang kulay itim na itim?
May mga bumili tapos napapaatras kasi ano yun, parang sunog. Ba- bakit itim? Baka pait.
Kung ito ang ihahain sa harap nyo, kakagat ba kayo? Bakit mga kulay itim ang lechong ito? Hindi tulad ng nakasanayan nating lechon, ang kulay nito itim na itim. Pero don't judge this lechon by its color dahil magliliwanag daw ang salo-salo sa lasa raw nitong panalo.
August of twenty twenty-one, nag-start kami. Nung nasa Cebu pa kami, nagluluto kami ng lechon de negra kasi yung maraming supply ng pusit sa Cebu, yung, yung tinta, yung squid ink. Pero hindi namin binibenta. Parang sarili lang namin na konsumo.
At bilang pamasko sa mga lechon lover ngayong Pasko, all the way from Cebu, dinala na rin nila ito sa kanilang menu. Mga unta mga kaha ng lechon de negra. Bukod daw sa asin, may halo pa raw itong sikretong pampalasa. Hmm, naintriga rin ba kayo? Secret reveal naman dyan. Dagdag lasa ang hatid ng sibuyas, bell pepper, siling berde at pula na may kasama pang spring onion. At para amoy pa lang, piyesta na. Hindi-hindi raw mawawala ang tanglad at bawang. Pero kapit lang dahil ito ang pinaka-espesyal nilang sangkap. Sa halip na gatas, ang isang buong baboy, mistulang pinapaliguan at pinipintahan ng kulay itim na pampalasa. Ang sikreto ng lechon de negra, tinta ng pusit! Saka ito iihawin sa loob ng dalawa hanggang tatlong oras. Matapos ang matyagang paghihintay, lantakan na natin ang kakaibang lechon de negra.
May pagka-seafood na taste po yung balat. At least first time ko po natikman ito.
At para sulit, may pa-unli lechon promo pa sila rito sa halagang four hundred ninety-nine pesos. Huwag lang kakalimutang bitbitin ang mga maintenance medicine, mga pare at mare. Ba, na ang lechon ay nagmula sa salitang Espanyol na lechona, na ang ibig sabihin ay suckling pig o yung mga biik pa lang na ginagawang lechon. Parte ito ng makulay na dining culture sa Espanya na nakuha natin mula sa mga Kastilang mananakop.
Dahil tuloy-tuloy ang piyesta ng mga lechon dito sa A H A. Pero para hindi kayo maumay, mag-dessert muna tayo. Pero ng lechon pa rin, what? Ang kakaibang lechong ito, gawa ng kilalang bakery dito sa Bataan.
Ang family namin ay mahilig talaga kumain ng lechon. Ah, tuwing may handaan kami, hindi ito nawawala. What if gumawa kami ng lechon made of bread?
It's a prank, mga mare at pare! Pero kapag binato araw kayo ng bato, mas dambuhala ang ganti kapag binato nyo sila pabalik ng lechon. Pero gawa naman sa tinapay, hehe. Presenting ang lechon bread ng Bataan. Bilang pambawi sa pagkabudol natin, ipapakita raw nila kung paano lechonin, este, hulmahin itong star ng handaan.
Papakita namin kung paano siya palamanan. So, ito po yung butter, glazed fruits, raisins, cheese, cinnamon sugar, and nuts po.
Inirolyo ito ng pahaba at hinayaan ng ilang sandali.
So, ngayon na umalsa na siya, ah, gugupitin na natin.
Ang isang gilid ng dough gagawing mga binti at buntot ng lechon. Sanay na sanay na nga raw silang gumawa nito. Kita niyo naman ang hulma ng mukha. Akalain mong totoo.
Pipintahan na natin siya ng egg wash para mas lumitaw yung kulay niya na lechon once na maluto.
I-bake sa oven. And just like that, may lechon ka na.
Ito yung parang perfect din uh, ipangpalit sa totoong lechon, lalo na sa mga health conscious.
Sikat na sikat to. Matitikman na kita ngayon. Ang lambot ng texture niya.
Masarap, pangka bagay sa kape sa umaga. Katulad ko pong may high blood.
Yung lechon, ah, ito ay isang typical na pagkaing Pilipino tuwing may mga espesyal na okasyon. Patunay ito na masyado nating pinagpapahalagahan ang Kapaskuhan.
May handa mang lechon o wala ngayong Pasko. Wala namang masasarap pa sa ating salo-salo. Kasama ng ating pamilya na sinabayan pa ng malutong na tawanan. <laughs>